Bago tayo magdasal, basahin natin ang Deuteronomio dalawampu't walo otso. Iuutos ng Panginoon na sumaiyo ang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng gawain ng iyong kamay, at pagpapalain ka niya sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Kapatid, may maliit ka bang negosyo o balak kang magtayo ng sarili mong business? Alam ko kung gaano kahirap ang maging entrepreneur, lalo na sa panahon ngayon. Maraming challenges ang hinaharap ng mga small business owners. Kulang sa capital, malakas na kompetisyon, paghahanap ng customers, pagtataas ng presyo ng mga supplies, paghanap ng magagaling na employees, at marami pang iba. Pero may mabuting balita para sa iyo. Pinagpapala ng Diyos ang gawain ng ating mga kamay. Sinabi niya sa Deuteronomio dalawampu't walo otso, Iuutos ng Panginoon na sumaiyo ang pagpapala sa iyong mga kamalig at sa lahat ng gawain ng iyong kamay, at pagpapalain ka niya sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos. Ang verse na ito ay promise ng Diyos sa mga Israelita noon, pero pwede rin natin itong i-claim ngayon. Pangako ito ng Diyos para sa mga taong sumusunod sa Kanya. Pwede niyang pagpalain ang ating mga kamalig o storehouse, ang ating negosyo, investments, projects, at ang lahat ng gawain ng ating kamay, ang ating hard work, efforts, at endeavors. Kaya kung may business ka o planong magtayo ng business, isama mo ang Diyos sa negosyo mo. Gawing partner mo siya. Hingin mo ang kanyang guidance sa bawat desisyon. Sundin mo ang kanyang principles. At magtiwala ka na pagpapalain niya ang gawain ng iyong mga kamay. Ngayon, sama-sama tayong manalangin. Mahal na Panginoon, sa umagang ito, lumapit ako sa iyo bilang isang small business owner o gustong mag-start ng business. Alam kong ikaw ang may-ari ng lahat ng bagay, lahat ng resources, opportunities, wisdom, at blessings. At naniniwala akong gusto mong pagpalain ako at ang aking negosyo. Diyos ko, salamat sa pangako mo sa Deuteronomio dalawampu't walo otso na iuutos mo ang pagpapala sa aking mga kamalig at sa lahat ng gawain ng aking kamay. Tinatanggap ko ang pangakong ito at naniniwala akong totoo ito para sa akin ngayon.
Panginoon, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking negosyo. Pagpalain mo ang aking products or services. Gawin mong maging attractive, valuable, at helpful ang aking offering sa mga customers. Tulungan mo akong mag-develop at mag-improve ng mga products o services na talagang magbibigay ng value at solution sa mga pangangailangan ng market. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking marketing at sales. Tulungan mo akong mahanap ang tamang customers o clients para sa aking negosyo. Bigyan mo ako ng favor sa mata ng mga potential customers. Tulungan mo akong makommunicate ng maayos ang value ng aking products or services. At bigyan mo ako ng wisdom para sa pricing, promotions, at marketing strategies. Panginoon, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking operasyon. Tulungan mo akong mag-set up ng efficient at effective na systems at processes. Protektahan mo ang aking negosyo mula sa errors, accidents, o problems na pwedeng makasira o makadelay sa operations. At gawin mong smooth at productive ang daily operations ng aking business. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking finances. Palaguin mo ang aking revenue at profit. Tulungan mo akong mag-manage ng aking cash flow ng mabuti. Protektahan mo ang aking negosyo mula sa financial losses, theft, o fraud. At buksan mo ang opportunities para sa additional funding o investment kung kailangan ko ito. Panginoon, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking team o employees. Tulungan mo akong makapag-hire ng mga right people para sa aking negosyo. Bigyan mo sila ng skills, attitude, at character na kailangan para sa kanilang role. Tulungan mo akong maging good leader at manager. At gawin mong harmonious at productive ang relationship namin sa isa't isa. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking relationships, sa customers, suppliers, partners, at stakeholders. Tulungan mo akong mag-build ng strong at mutually beneficial relationships sa kanila. Bigyan mo ako ng good reputation at credibility sa industry. At buksan mo ang doors for networking at collaboration na magbubunga ng growth para sa aking negosyo.
Panginoon, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking physical space or location. Maging ito man ay office, store, factory, warehouse, o home office, pagpalain mo ito. Gawin mong safe, conducive para sa productivity, at accessible sa aking target market. At tulungan mo akong magamit ito ng mabuti para sa aking negosyo. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong pagpapala sa aking digital presence. Kung mayroon akong website, social media accounts, o online platforms, pagpalain mo ang mga ito. Gawin mong effective ang mga ito sa pag-reach at pag-engage ng aking audience. At tulungan mo akong magamit ang technology at online platforms para sa ikabubuti ng aking negosyo. Panginoon, hinihiling ko ang iyong wisdom at guidance para sa aking negosyo. Tulungan mo akong gumawa ng tamang decision sa lahat ng aspects ng aking business. Patnubayan mo ako sa strategic planning, problem solving, at risk management. At tulungan mo akong makikinig sa iyong boses at sumunod sa iyong direksyon. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong creativity at innovation para sa aking negosyo. Bigyan mo ako ng fresh ideas, unique solutions, at creative approaches. Tulungan mo akong mag-adapt sa changing market conditions at makapag-innovate para manatiling relevant at competitive ang aking negosyo. Panginoon, hinihiling ko ang iyong favor sa mata ng authorities at regulators. Tulungan mo akong sumunod sa lahat ng laws, regulations, at requirements. Protektahan mo ang aking negosyo mula sa unnecessary legal issues o complications. At bigyan mo to ako ng favor sa mga government agencies o regulatory bodies na involved sa aking industry. Diyos ko, hinihiling ko ang iyong protection para sa aking negosyo. Protektahan mo ito mula sa theft, damage, disasters, cyber attacks, o anumang threats. Protektahan mo rin ang aking intellectual property, brand, at reputation. At bigyan mo ako ng wisdom para sa proper insurance, security measures, at contingency plans. Panginoon, hinihiling ko ang iyong guidance para sa future ng aking negosyo. Tulungan mo akong mag-set ng clear vision, mission, at goals. Ipakita mo sa akin ang right path para sa growth at expansion. At tulungan mo akong maging flexible at resilient sa face ng challenges at changes.
Diyos ko, hinihiling ko ang iyong balance sa aking buhay bilang entrepreneur. Tulungan mo akong mag-manage ng aking oras at energy ng mabuti. Iwasan mo akong maging workaholic o maneglect ang aking health, family, o spiritual life. At tulungan mo akong mamuhay ng aligned sa iyong priorities at values. Panginoon, hinihiling ko na ang aking negosyo ay maging channel ng blessing para sa iba. Tulungan mo akong magamit ang aking business hindi lang para kumita, kundi para makatulong sa iba, sa pagbibigay ng jobs, products o services na nakakatulong, o funds para sa mga causes na nagpapalaganap ng iyong kaharian. At tulungan mo akong maging salt and light sa marketplace at business world. Diyos ko, hinihiling ko rin na ikaw ang maging center ng aking negosyo. Tulungan mo akong isama ka sa lahat ng aspects ng aking business. Tulungan mo akong sumunod sa iyong principles at values sa aking business decisions at practices. At tulungan mo akong mag-operate ng aking negosyo ng may integrity, excellence, at love. Panginoon, hinihiling ko ang iyong lakas at perseverance para sa panahon ng challenges at setbacks. Tulungan mo akong hindi ma-discourage o masiraan ng loob kapag may difficulties o failures. Tulungan mo akong matuto mula sa mga mistakes at setbacks at magpatuloy ng may hope at determination. Diyos ko, hinihiling ko na pagpalain mo po ang aking maliit na negosyo. Bigyan mo ng favor at grasya. Buksan mo ang pintuan ng mga bagong customers, bagong partnerships, at bagong opportunities. Tulungan mo akong makaabot sa mga tao na kailangan ang produkto o serbisyo ko. At patuloy mong palakasin ang aking negosyo sa kabila ng mga challenges at competition. Panginoon, tinatanggap ko na ikaw ang ultimate business partner ko. Sa iyo ko ipinagkakatiwala ang aking negosyo at naniniwala akong pagpapalain mo ito ayon sa iyong pangako. Gagamitin ko ang business na ito hindi lang para sa sarili kong ikabubuti, kundi para rin sa ikabubuti ng iba at para sa kaluwalhatian mo. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Kung tumimo sa iyong puso ang dasal na ito, itype mo lang Amen. Dalangin ko na ang bawat pagpapala sa dasal na ito ay mapasa iyo sa pangalan ni Jesus. Kung gusto mong ipanalangin ka namin, ipaalam mo lang sa comment section. Pagpalain ng Panginoon ang iyong negosyo.